Mga Nahimalay mula sa mga Kasulatan ni Baha'u'llah, isinalin sa wikang Ingles ni Shoghi Effendi. Luwalhatiin at purihin ka, O Panginoon kong Diyos. Paano ako makababanggit sa iyo, yamang nakatitiyak akong ang anumang dila, gaano man kalalim ang karunungan nito, ay hindi madadakila ng angkop ang iyong pangalan, at ang ibon ng puso ng tao, gaano man katindi ng pagnanasa nito, kailanman ay walang pag-asang pumailanlang sa kalangitan ng iyong kamahalan at kaalaman. Kung ilalarawan kita, o aking Diyos, na siyang nakababatid ng lahat, napipilitan akong umamin na silang pinakamataas na mga kinatawan ng kabatiran ay nilikha sa pamamagitan ng iyong utos. At kung pupurihin kita bilang siyang sukdulang marunong, gayon din ay napipilitan akong umamin na ang mga bukal ng karunungan ay mismong nilikha sa pamamagitan ng iyong kalooban. At kung ipapahayag kita bilang siyang walang kahambing, mabilis kong natutuklasan na silang kaibuturang diwa ng kaisahan ay ipinapanaog mo at sila ay mga katibayan lamang ng iyong likhang kamay. At kung pupurihin kita bilang nakababatid ng lahat ng bagay, kailangan kong ipagtapat na silang mga pinakadiwa ng kaalaman ay nilikha at kasangkapan lamang ng iyong layunin. Dakila, di masukat ang kadakilaan mo ng higit sa mga pagsisikap ng mga taong mortal na unawain ang iyong hiwaga, na mailarawan ang iyong kaluwalhatian, o kahit maipahiwatig man lamang ang likas na katangian ng iyong diwa. Dahil kung anuman ang matupad ng ganoong mga pagsisikap, kailanman ay hindi ito makaaasang makalampas sa mga hangganang itinakda sa iyong mga nilalang, yamang ang ganitong mga pagsisikap ay pinakikilos ng iyong utos at sinupling ng iyong paglilikha. Ang pinakamatayog na mga damdaming maipahahayag ng pinakabanal na mga santo sa pagpuri sa iyo, at ang pinakamalalim na karunungang mabibigkas ng pinakadalubhasang mga tao sa mga pagsisikap nilang unawain ang iyong likas na katangian, ay umiinog lahat sa tampulang iyon na siyang lubos na nagpapailalim sa iyong paghahari, na siyang sumasamba sa iyong kagandahan at kumikilos sa pamamagitan ng pagkilos ng iyong panulat.
Hindi lamang iyon, ipagbawal ito, o aking Diyos, na bumigkas ako ng ganoong mga salita na nangangailangang magpakilala ng anumang tahas na ugnayan sa pagitan ng panulat ng iyong rebelasyon at sa diwa ng lahat ng nilikhang bagay. Malayong malayo silang mga nauugnay sa iyo mula sa pag-unawa sa ganoong ugnayan. Ang lahat ng paghahalintulad at paghahambing ay nabibigong magbigay katarungan sa puno ng iyong rebelasyon at nakasara ang bawat daan sa pag-unawa sa kahayagan ng iyong sarili at sa pamimitak ng iyong kagandahan. Malayong malayo sa iyong kaluwalhatian ang maipagpapatibay ng taong mortal hinggil sa iyo, o maipapalagay tungkol sa iyo, o sa papuring magagamit niya sa pagluluwalhati sa iyo. Ang anumang tungkuling iniatas mo sa iyong mga tagapaglingkod na purihin ng sukdulan ang iyong kamahalan at kaluwalhatian ay palatandaan lamang ng iyong biyaya sa kanila, nang sa ganoon ay matulutan silang pumailanlang sa kalagayang ipinagkaloob ng kanilang kaloob-loobang sarili, ang kalagayan ng kaalaman ng kani-kanilang mga sarili. Walang iba liban sa iyo sa anumang panahon ang nakaarok sa iyong hiwaga o napuri ng angkop ang iyong kadakilaan. Habang panahon kang mananatiling di malirip at napakataas kaysa sa papuri ng mga tao. Walang ibang Diyos liban sa iyo ang di maabot, ang pinakamakapangyarihan, ang lubos na nakababatid, ang banal sa mga banal. Ang simula ng lahat ng bagay ay ang kaalaman sa Diyos at ang wakas ng lahat ng bagay ay ang ganap na pagsunod sa anumang ipinadala mula sa pinakamataas na kalangitan ng kaloobang dibino na laganap sa lahat ng nasa mga kalangitan at ng lahat ng nasa kalupaan. Ang rebelasyong ipinagbunyi mula pa noong panahong hindi maabot ng gunita bilang pakay at pangako ng lahat ng mga propeta ng Diyos at ang pinakamimithing hangarin ng kanyang mga sugo dahil sa laganap na kalooban ng lubusang makapangyarihan at ng kanyang hindi mapipigilang utos ay inihayag na ngayon sa mga tao. Ang pagsapit ng gayong rebelasyon ay ibinalita sa lahat ng sagradong mga kasulatan. Masdan kung paanong sa kabila ng ganoong pagtatalastas, ang sangkatauhan ay naligaw mula sa landas nito at ipinagkait sa sarili nito ang kaluwalhatian nito.
Sabihin, O kayong mga mangingibig ng iisang tunay na Diyos, magsumikap upang tunay na makilala at maunawaan siya, at nang makasunod ng nararapat sa kanyang mga turo. Ito ay isang rebelasyon na kung magpapatulo ang tao ng isang patak ng dugo alang-alang dito, ang di mabilang na mga karagatan ang kanyang magiging kabayaran. Mag-ingat, o mga kaibigan, na hindi mawala sa inyo ang lubhang hindi matayang pakinabang o ipagwalang bahala ang nangingibabaw na katayuan nito. Alalahanin ang napakaraming buhay na inialay at patuloy pa ring iniaalay sa isang daigdig na nalinlang ng isang multong nilikha ng walang saysay na mga guni-guni ng mga sambayanan nito. Magpasalamat sa Diyos dahil sa natamo ninyo ang mithiin ng inyong puso at nakiisa sa Kanya na ipinangako sa lahat ng bansa. Pangalagaan ninyo sa tulong ng nag-iisang tunay na Diyos, dakilain nawa ang kanyang kaluwalhatian, ang karangalan ng katayuang natamo ninyo at mangapit doon sa magtataguyod sa kanyang kapakanan. Sa katunayan, nagtatagubilin siya sa inyo ng tumpak at nakatutulong sa pagdadakila sa katayuan ng tao. Luwalhatiin ang ganap na mahabagin ang nagpahayag nitong kamangha-manghang tableta. Ito ang araw na ibinuhos sa mga tao ang pinakamabuting kagandahang loob ng Diyos. Ang araw na inilalin sa lahat ng nilikhang bagay ang kanyang napakalaking biyaya. Tungkulin ng lahat ng sambayanan ng daigdig na pagkasunduin ang kanilang mga hidwaan at sa lubos na pagkakaisa at kapayapaan ay manahan sa ilalim ng lihim ng puno ng kanyang pangangalaga at masuyong kabaitan. Nararapat sa kanila ang mangapit sa araw na ito sa anumang makatutulong sa pagdakila ng kanilang mga katayuan at sa pagtataguyod ng kanilang pinakamabuting kapakanan. Maligaya silang napukaw na maalala ng ganap ng maluwalhating panulat at pinagpala ang mga taong iyon na ang kanilang mga pangalan dahil sa aming di malirip na kautusan ay minabuti naming ilihim. Sumamo kayo sa iisang tunay na Diyos, na harinawang buong pagpapalang tulungan ang lahat ng tao upang gawin yaong kanais-nais sa aming paningin. Di magtatagal, ang kasalukuyang kaayusan ay ilululon at isang bagong kaayusan na kapalit niyon ang ilalatag. Sa katunayan, ang inyong Panginoon ay nagsasabi ng katotohanan at ang nakaalam ng mga bagay na hindi nakikita.
Ito ang araw na inihayag sa mga tao ang karagatan ng pagpapala ng Diyos. Ang araw kung kailan pinasikat sa kanila ng bituing araw ng kanyang masuyong kabaitan ang kaningningan nito, ang araw kung kailan ang mga ulap ng kanyang masaganang pagpapala ay lumilim sa buong sangkatauhan. Ngayon ang panahon upang pagalakin at panariwain ang nalulungkot sa pamamagitan ng nagbibigay siglang simoy ng pagmamahal at mabuting samahan, at ng buhay na tubig ng pakikipagkaibigan at kawanggawa. Silang mga minamahal ng Diyos, saan mang lugar sila magtipon at sino man ang kanilang makatagpo, ay kailangang ipamalas sa kanilang pakikitungo sa Diyos at sa gawi ng kanilang pagbubunyi ng papuri at pagluwalhati sa Kanya ng gayong pagpapakumbaba at pagkamasunurin na ang bawat atomo ng alabok sa ilalim ng kanilang mga paa ay maaaring magpatunay sa kasidhian ng kanilang katapatan. Ang pakikipag-usap na ginagawa ng banal na mga kaluluwang ito ay dapat magtaglay ng ganoong bisa na ang iyon ding mga atomo ng alabok ay kikiligin sa kapangyarihan nito. Dapat silang kumilos sa gayong gawi na ang lupa sa kanilang tinatapakan ay hindi kailanman mapapahintulutang makapagsabi sa kanila ng mga pananalitang tulad nito: "Higit akong mamabutihin kaysa sa iyo. Sapagkat saksihan kung paano ako nagtitiis sa pagdala ng pasanin na ibinibigay sa akin ng magbubukid. Ako ang kagamitang patuloy na nagbibigay sa lahat ng nabubuhay ng mga pagpapalang ipinagkatiwala sa akin niya na siyang bukal ng lahat ng biyaya. Sa kabila ng parangal na ibinigay sa akin at ng di mabilang na mga katibayan ng aking kayamanan, isang kayamanang tumutustos sa mga pangangailangan ng lahat ng nilikha, masdan ang antas ng aking pagpapakumbaba. Saksihan ang aking sukdulang pagkamasunurin sa pagpapahintulot na tapakan ang sarili ko ng mga paa ng tao. Ipakita ang kahinahunan at kabutihan at pag-ibig sa isa't isa. Kung ang sino man sa inyo ay walang kakayahang unawain ang isang katotohanan o nagpupunyaging maunawaan ito, ipakita kapag nakikipag-usap sa kanya ang diwa ng sukdulang kabaitan at mabuting kalooban.
Tulungan siyang makita at maunawaan ang katotohanan nang hindi ipinapalagay na nakahihigit ng kahit bahagya ang inyong sarili sa kanya o nagtataglay ng higit na mga kakayahan. Ang buong tungkulin ng tao sa araw na ito ay ang matamo ang bahaging iyon ng pagbaha ng pagpapala na ibinuhos ng Diyos para sa kanya. Kung gayon, huwag tulutang isaalang-alang ng sinuman ang kalakihan o kaliitan ng sisidlan. Ang bahagi ng ilan ay maaaring magkahusto sa palad ng isang kamay ng tao. Ang bahagi ng iba ay maaaring magpuno ng isang tasa, at ang sa iba naman ay kahit sa isang galon. Ang bawat mata sa araw na ito ay dapat hanapin yaong pinakamahusay na magtataguyod ng kapakanan ng Diyos. Siya na katotohanang walang maliw ay sumasaksi sa akin. Walang anuman ang makapagbibigay sa araw na ito ng higit na pinsala sa kapakanang ito kundi ang pagtatalo at labanan, tunggalian, kalayuan ng loob, at kawalang malasakit sa mga minamahal ng Diyos. Layuan ang mga iyon sa pamamagitan ng lakas ng Diyos at ng kanyang makapangyarihang tulong, at sikapin ninyong magkalapit ang mga puso ng tao sa kanyang pangalan, ang tagapagkaisa, ang nakababatid ng lahat, ang sukdulang marunong. Sumamo kayo sa iisang tunay na Diyos, na pahintulutan nawa kayong matikman ang linamnam ng gayong mga gawa na ginagampanan sa kanyang landas, at makisalo sa katamisan ng gayong pagpapakumbaba at pagkamasunurin tulad ng ipinakikita alang-alang sa kanya. Limutin ang inyong mga sarili at ibaling ang inyong mga mata tungo sa inyong kapitbahay. Ibuhos ninyo ang inyong mga lakas sa anumang maaaring magpaunlad sa edukasyon ng mga tao. Walang anuman ang natatago o kailanman ay maitatago mula sa Diyos. Kung susunod kayo sa kanyang landas, ang kanyang di matataya at di nalilipol na mga pagpapala ay ibubuhos sa inyo. Ito ang maningning na tableta na ang mga bersikulo ay dumaloy mula sa kumikilos na panulat niya na siyang Panginoon ng lahat ng mga daigdig. Nilay-nilayin ito sa inyong mga puso at mabilang sa yaong mga sumusunod sa mga utos nito.